Ay, walang ano, teka lang, walang
Paluwag naman muna.
paluwagin muna natin ng stand. Tayo ay mag ano guys, magre-ready tayo ng Christmas tree.
Pag ikinabit mo yung ilaw dito ng isa. Yung Christmas light.
Ay, dito.
Nakita mo yan? Christmas light nila. Ito ang gamit mo hook.
Yun, higpit ano, higpitan.
Balik mo lang sa akin, ha?
Ano ba yan?
Ayan guys, so tayo magkakabit ng ano,
Hook.
Di tornilyo?
Christmas tree.
Tako.
Ayan.
Naman tayo eh.
Ayan, higpit.
Hindi ko na kung nakabit ng IT.
Sobrang higpit para hindi matutumba ha.
Nakainom ka na ng gamot mo? Ah, IT.
Eh mawawala na yung lagnat yan kasi nagkakabit ng Christmas tree.
Nakainom ka na ng gamot mo? Okay. Tako mo isa. Ano, pabutin mo lang saksakan.
Ayan.
Nakaganan.
Ayan guys, ito yung dati naming Christmas tree. Ayan. Inaayos na namin.
Ito yung solar, no?
Mas malapit na yung Pasko guys. Ayaw ko sana magkabit ng Christmas tree, kaya lang gusto ng mga bata.
Kasunod ng Christmas tree, ano, Jopay?
Ayan.
Christmas 4. Tapos Christmas 5.
<laughs> Christmas tree, Christmas 4. Di ba sayang naman kung inaitapon ko to guys nung nakaraan.
Kuya, kailan nag-start yung Christmas?
Pwede pa naman siya.
Ano? Di ba dati parang ano?
Ayan. Ayan, wala pa yung kadugtong guys. Ayusin mo na yung bandang ibaba. Ayan, inaayos namin guys. Nasa 4 years na yata tong aming Christmas tree na to guys. Sayang naman kung tinapon ko na to. Magagamit pa.
Hmm, hindi pa kabitaan kay din.
Ayan. <laughs> Ayan guys, magkakabit na tayo ng Christmas tree. Ayan yung mga ano guys, bagong Christmas decor.
Ano to?
Ayan, kulay ano to, silver.
Silver yung bola. Silver.
Ayan, silver. Ayan, dyan muna. Hilera na natin guys yung mga ano. Ito, kulay blue. Ayan. Tapos ito, syempre, puti. Ayan. Tapos ito, yung star. Syempre, laging gold ang star. Tapos ito, para saan naman to?
Gaganon, ikot-ikot.
Ikot-ikot. Ayun, di pa ayos yung mga ano, dahon-dahon.
Ah,
Ito naman, ilaw-ilaw.
ilaw din yan.
Ayan guys.
Tayo ay mag-ayos ng Christmas tree.
Paano nilalagay yung battery?
I-bend pa.
Ayan, kaya.
Kaya. Ililiitan ko pa ng konti.
Ayan, hindi pa ayos yung mga ano, dahon-dahon. Dapat nakaharap dito. Ayan. Ayan.
Malapit.
Garland.
Ano?
Ito naman ay ano, the battery. Anong battery to yung sa ano, sa relo?
Remote lang yung battery.
Ayan. Ayan guys. Ito mga balls. May ano na to, may tali na.
Meron.
Ano bukas nito?
Ano siya tinutusok? Ginaganon-ganon lang kung saan saan.
Siguro ibinubuhol niya.
Iniikot sa ano? Sa ganyan.
Ano ba yun? Alambre?
Parang. Alam nga.
Iniikot yan. Sino ang pumili nito?
Ako.
Ayan, silver guys, silver. Oh.
Pwede na lang ito ilagay.
Hindi, dapat huli yan para makita yung ilaw. Ito naman ay ano, kulay white. Meron itong stick.
Meron. Ano yung stick niya?
Ayan, tignan natin.
Apat lang to.
Apat.
Oo.
Ito.
Ito muna. Nalagay ko na ba ito? Nabigyan mo na to?
Oo, sige.
Binibidyo ko ba? Eh, taas mo konti.
Ayan. Lalagyan po natin. Dito ko lang ayusin. Ito mga decorate.
Na ano na po yung mga glitters mo.
Ha? Tatanggal yung glitters.
Saan lalagyan ko?
Ang mo na yung ilaw. Ikot.
Oo. Ayan.
Ayan, butterfly. Shout out kay Team Ron Vlog. Butterfly, oh. Oh, di ba? Kulay blue.
Para hindi puro bilog-bilog.
Ayan, oh. Butterfly. Mahilig si Team Ron ng butterfly. Si Midnight Butterfly. Ayan. Ito naman, silver. Ayan, guys. Silver. Tingnan natin. May sugat yung kamay ko, kaya naka-gloves, guys. Tuloy talaga ang Pasko dito sa bahay. Kasi meron kaming Christmas tree.
Ay, ikot lang siya.
Ayan. Ayaw ko kaya mag-Christmas tree, guys, sana. Eh, gusto ng mga bata na may Christmas tree.
Dito natin lang ito sa harap kasi apat na piraso lang.
Ayan, cute.
1, 2, 3, 4.
Ayan, guys.
Eh, yung mga ano ko yan, mga snowflake.
May glitters.
Hindi.
Ayan.
Mamaya na lang. Pwede natin yung mga bola.
Ano ba ang ano?
Tapos ito man, bulaklak. Ito, alam niyo guys, ito ay ano, meron palang poinsettia. Na kulay, poinsettia ba yon?
Perfect siya. Ito, itong puti.
Poinsettia na puti. <laughs> Hindi na siya kulay pula. Poinsettia ba to? Eh, shout out sa mga nakakaalam ng ganitong ano. Di ba poinsettia to guys? Ngayon lang ako nakakita ng color white na poinsettia. Ano yun?
Concept, yeah.
Poinsettia. Ayan. Pasensya na kayo guys, bulol si Mama Lea Vlog. Ayan. Yung kulay blue. Meron pa itong kulay blue na balls.
Lalagay din.
Ayan. Sabit-sabit na.
6, 7, 7, 9, 5.
Yung napili nito guys, tong kulay na ito ay si Roti Vlog. Gusto niya yung blue at saka silver. O, di ba? Ayan. Hindi ko na binuhos guys. Ito naman ay ano to? Christmas light. Asan yung isang Christmas light natin? Marami kaming Christmas light guys. Meron ding ano. Ito solar, no? Solar para pala ito sa ano guys. Para sa labas. Ayan, no? Solar. Tingnan na, testing ko natin. Patayin natin yung ilaw para mayroon ilaw. Tingnan natin kung mag-iilaw po. Ayan. Paano ba to? O, di ba? May ilaw siya. Isa. Oh. Merry Christmas! Ayan guys. Buksan natin yung ilaw kasi madilim. Ayan.
Yan yung isa, tingnan natin kung ano. Christmas light natin na iba. Ayan guys. Yung puti, alam ko na sa lamesa ko, ba't wala doon?
Ang dami din palang ano.
Ha?
Yung ganito.
Ayan o, mayroon pa kaming Christmas light.
Kahit salita na lang no, para maganda.
Binili to ng anak ko guys.
Oo.
Sabi ko, ayaw ko mag-Christmas tree.
Parang may matitira.
Ay, ano.
Kaya lang, makulit yung mga aking anak, gusto nila may Christmas tree. Yan, itesting natin. Yun.
Oo.
Uy, ba't ba ayaw? O, di ba? Try natin ang ilaw, guys. Merry Christmas! Ayan.
Para saan naman 'to, tita?
Ano rin, ilaw din yan. O, di ba?
Hmm.
Wala akong gastos dyan, guys, kahit piso. Yan. Sila yung mga gumastos dyan.
Dapat ako ng blue.
Ang mga anak ko ang mga bumibili. Hindi ako. Taga-sita lang ako. Taga-masid. Ayan. Ganda ng mga ano, guys. Oh.
Parang,
Ito. Ayan o, butterfly. Ang ganda.
ito lang.
Kumikinang. Sana hindi matanggal yung ano niya, yung kulay niya. Kailangan pagkatapos ng Pasko ay babalutin yan para hindi matanggal yung ano niya, yung kinang. O, di ba? Yan, yung Christmas light. Ang ganda-ganda. Merry Christmas sa lahat na aking mga ka-vlogger. Payat lang yung ano, di pa na. Ayan.
Yung earrings na ganito, di ba, tita? Yung malalaki.
Ayan. Oo, subukan natin mag-earring. <laughs> Oh, pwede daw ito hikaw. Subukan namin din maghikaw.
4, 5.
Ayan. Di ba? Meron din color silver na ano. Mga kumikinang. Ayan guys. Ayan, Merry Christmas sa lahat ng aking ka-vlogger. At saka yung mga hindi vlogger. Ayan, sila na rin ang taga-kabit guys. Dati hyper na hyper ako na nagkakabit ng mga ganito guys. Nangunguna ako, pero ngayon hindi, tamad na tamad na ako na magkabit niyan. Ayan, butterfly. Ayan guys, ang ganda na. Hindi pa yan lahat nalalagay yung mga ano, decoration.
Hindi, maliit lang ba ito?
Ayan, ito.
Natatakpan kasi yung ibang ano.
Ayan na guys, hindi pa yan lahat na ilagay yung mga decoration.
Ito sa labas po, tita.
Diba? Ang ganda ng kulay.
Tuyo.
Ayan, Merry Christmas!
Ano? Steady lang ito.
Steady lang yan. Ayan. Hindi pa yan tapos. Marami pang ilalagay dyan guys.
Okay na yun, ma.
Ganda pala ng kulay na blue. Ano ba sabi mo, Papa? Ayan, Merry Christmas! Tapos na yung aking Christmas decor. Ayan. Thank you, thank you for watching, guys.